Sa gitna ng matinding init ng panahon, ipinag-utos na ng Department of the Interior Local Government o D I L G sa mga uniformed personnel ang pagsusuot ng mas komportableng uniforme. Si Kenneth Paciente sa report. Rise and Shine, Kenneth.
Ipinag-utos na ng Department of the Interior and Local Government ang pagsusuot ng light uniforms para sa mga kawani ng P N P, B J M P at B F P personnel. Yan ay sa harap ng tumitinding init ng panahon. Isang precautionary measure ito ng D I L G para maiwasan ng uniformed personnel ang anumang panganib ng iba't ibang heat-related illnesses.
You are hereby directed to issue an urgent advisory for all P N P, B J M P, and B F P personnel to wear light uniforms in the performance of their respective duties to alleviate discomfort and protect them from illnesses such as heat strokes, heat cramps, exhaustion, among others due to extreme heat.
Pag-aaralan daw ito ng P N P lalo na ang pag-convert ng P N P Pixelized Uniform at Black Fatigue Uniform ng SWAT team sa tinatawag na patrol shirt na mas komportable. Katunayan, ito na raw ang gamit ng mga pulis na nagre-render ng patrol duties.
So at least uh, medyo may breather naman po pagdating na na-expose po na sa, sa, sa taas ng araw po.
Sa ngayon, wala pa raw naitatalang anumang kaso ng heat-related illnesses sa mga pulis, pero mahigpit naman daw itong binabantayan ng pambansang pulisya.
Yung ating pong uh, P N P Health Service ay uh, nag-iikot po ngayon sa mga station to check also the uh, physical uh, and mental uh, status and conditions po ng ating mga pulis. Ang, uh, ang uh, reminders lamang po sa kanila ay make sure na dapat lagi po silang hydrated.
Maigting namang ipinatutupad ng P N P ang buddy system para matiyak na may karelyebo ang mga pulis habang nagpapahinga ang kanilang kabaro. Kenneth Paciente, para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.